Yon, samahan niyo po ako ngayong umaga. Tayo mamamasyal dito sa ilang barangay dito sa Sariaya, Quezon. Yan, dito punta po tayo ng Barangay Bukal dahil tayo ay magdadala ng patuka dito sa mga alaga natin dito sa Manggahan. Barangay Bukal, Sariaya, Quezon. Medyo malayo-layo din po ito sa bayan at ilang minuto din nating momotorin ang pagpunta dito. Yan, at dire-diretso lang po tayo. Ito at malapit na. Ito na yung Manggahan. At tayo ay papasok sa loob at idadaan natin yung ating inangkas na patuka. Yan, ito po ay Barangay Bukal, Sariaya, Quezon. Yan. Pasok na po natin at dito na tayo sa loob ng Manggahan. Madami naghihintay sa atin dyan. O, kagaya niyan, mayroon ng mga sasalubong pagdating dun sa una-unahan. At gutom na ata itong mga alaga natin dito. Naubusan na ng patuka. Yan, ipapasok muna natin ito dito sa loob. Meron din diyang mga alagang sisiw. At ito na nga yung mga naghihintay sa atin dyan. Oh. Gansa, pato, pabo. Meron ding manok. At ito, palabas na tayo at pupunta naman tayo ng Barangay Talaan Pantok at Talaan Aplaya. Yan, meron tayo dyang ICCI. Siyempre, nag-apply ng motor. Kung gusto nyo ding mapuntahan namin ay pumunta po kayo dito sa aming opisina sa Maharlika Highway, Barangay Balubal, Sariaya, Quezon, upang kayo ay makakuha ng hulugang motorsiklo. Ito, tayo dadaan dito sa may release. <clears throat> Yun, dalawang valid ID lang po at proof of income requirements dito sa Geneva, Sariaya. Yan ang napakaganda din po sa lugar na ito, hindi masyadong mainit dahil madaming puno. Ito, Talaan Pantok na tayo. Napakadaming puno, malamig ang mga daan ng kalsada. Ito pong daan na ito ay diretso din ng Ecotourism Road. Kung kayo ay pupunta ng bayan ng Sariaya, pwede kayong dito pumasok at lumabas. Kung papunta naman kayo ng Ecotourism. Yan, dire-diretso po tayo. Talagang madaming puno. Yan, at dito naman po ang Barangay Talaan, Sariaya, Quezon. Talaan Aplaya. Aplaya po pala ito. Medyo malayo pa ito sa dagat, pero Talaan Aplaya, sakop na po ito.
Yung dagat naman po ay dire-diretso lang itong kalsadang ito, liliban ng Ecotourism Road at yung dulo ay dagat na. Yan, madami po diyang beach at resort ng mga langoyan. Kung gusto nyo mag-relax, pumunta kayo doon sa Talaan Aplaya sa dulo. Maraming salamat po.